Ready?
Hi! Welcome to my channel. Kumusta na kayong lahat dyan? Long...
Eh, kayo nga, mother, kukumustahin namin. Kumusta na daw? Kasi matagal-tagal na rin kayo hindi nakakapag-upload ng mga videos nyo.
Eh, matagal na nga. Kaya nga,
Kumusta ba ang buhay nyo dito sa Ipo?
eto,
Oh, saan kayo patungo ngayon?
minsan eh malungkot, minsan masaya, lalo.
Ay, ba't kayo malungkot?
Eh, pagka hindi dumadating yung aking mga alipores,
Ay, di, bumalik, doon lang kayo sa amin. Doon lang kayo sa bahay nyo.
ay nako, hindi pwede. Paano na lang tong aking mga ano dito, kabuhayan?
Ay, di, yan nyo na sa iba.
Yung mga baboy ko, mga manok. Eh nga, may mga kasosyo na nga akong nauubos eh. Hindi ko alam.
Ay, ganun talaga. Humihingi lang ng ano yon, ng parte.
Eh, ako'y pupunta sana sa ano't ako'y papaligo ng baboy.
Kumusta na yung alaga niyong ano, Babsy?
Ay itinapon ng mga anak ring aking tubig na ibubusi ina. Pamo yung ina nandun.
Eto, makulit to, oh, nakakawala, oh. Nakakawala yung anak ni Shiny. Yan.
Yan, dalawa yan.
Dalawa yung nakakawala na yan eh. Mga ibang kapatid nandun.
Dalawa yan nakakalabas lagi yan. Mga jumper kasi yung aking mga biik eh.
Mm.
Biik eh!
Yan. Punta natin si ano, makukuha kayo ng tubig sa sapa.
Puntahan ko si Shani. Aine! Kumusta, Aine?
Yan yung kanyang makulit na inahin.
Liligo ka? Kukuha lang ako tubig.
Na mas mas mabait daw si Shiny. Eh si ano eh, si Sunday kaysa dito sa isang to eh. Ito pagka daw nakawala eh, hindi mo mahabol eh. Kung saan gusto pumunta, doon pupunta eh. Pinapaiyak tong lola niya eh. Yan.
Ito, kilala niyo ba itong punong to?
Ano yan?
Ito ay mangustin ang tawag.
Si Manggusteng.
Dati, pag ganun lang kalaki, ngayon hanggang ano, ngayon ba, mas mataas na sa akin.
Ah.
Mangustin, dalawang puno yun.
Akala ko yung longgan yan eh.
Isa.
Nasa may longgan nyo?
Ha?
Longgan, nasa na?
Ay, napatay ni ano yung longgang ko.
Ba't napatay?
Ginawang ihian.
Ano, teteng pala. Ah, kukuha kayo ng ano. Makulit, oh. Ayan, yung isang makulit. Ayan, kukuha na ng...
Pampaligo sa baboy.
Liliguan niya si, ano. Malakas na uli yung tubig, oh.
Paliguan ko si Shiny.
Lakas na uli yung sapa. Hmm. Hmm.
Ah, gusto pala niya naliligo siya, no? Buti hindi niya inaaway itong dalawang anak niya na awatan niya. Mother.
Panaginip ko ngayon, nagsiside din lahat eh.
<laughs> Eh, buntis na uli sila, di ba? Buntis na uli ito. Hindi niya, buti hindi niya inaaway, no?
Buntis na uli. Kaya lang yung mga susundang anak eh, hindi pa na ba bibili.
Yun lang.
Baka kailangan nyo ang biik, andito sa akin, malalaki na.
Native, native po. Eh, magkano naman, sakali?
May yung merong depende. May three five, may three.
May three ba? three pa ba?
Ha?
three? Ah, dahil kasi nga, ano, native, hindi ganun kalalaki, ano?
three. Ah,
Eh, kaya lang kasi, mahirap kasi i-transport, eh. Yun ang problema dito, eh. Isasakay pa ng bangka.
malayo.
Malayo nga lang. Pero masarap ang karne ng, ano, ng native. Kasi laging gulay pinapakain ni mother dyan. Ayun, dalawang makulit. Liliguan nyo rin yung maliliit. Yung mga biik nyo. Ito yung iba. Yung mga hindi nakakatalon. Ayan. Ayan, mga kulit. Anim pala yan, no? Anim ba nga ba? Two, four, six. Anim ba, mother?
Mm-hmm.
Ayan. Ayan. Nakakatalon kasi yung iba dito, eh, no?
Tatlo nakakatalon. Eh, puta mo.
Nahulog. Abutin ko. Ay, kumusta naman ang inyong health?
Ay, eto, minsan eh, hihinga-hinga. Kuminsan eh, kuminsan eh, tinatangay ng baboy.
Eh, ba't naman eh, hinga-hinga kayo?
Ay, yung aking alagang inahin nung panahon ng, ano, ng abukado. Mas, mas matalino pa sa akin, tinatakbuhan ako dahil yung mga puno ng abukado pinupuntahan. Eh, gustong-gusto nila yung bunga ng abukado kahit na hindi pa hinog.
Hindi naman kayo nagkakasakit.
Eh, minsan eh, masakit ang batok, medyo na
Na-high blood kayo?
Medyo kumisan, dahil uh, ano nga, eh, pagka naman na ako yun, lagi na nanalangin, yun ang nakatutulong sa akin ng malaki. Saka,
Eh, dapat talaga, mother, pagka ganung ano, papacheck up nga kayo. Di ba umaahon, pupunta naman kayo ng baryo?
saka ito yatang, ito yatang taon twenty twenty-four, eh, ika nga'y puro pagsubok ang nangyayari sa akin.
Hindi ba kayo nilalag, hindi naman kayo nilalagnat-lagnat?
Hindi naman.
Ila, masakit lang ang ano, dahil nga yung mga makukulit na baboy.
Hmm.
Kasi yun ang sinasabi nga namin eh, huwag na mag-alaga ng baboy eh. May nagbenta sa inyo, naawa kayo. Ito mo, kayo yung pinahihirapan ngayon yung baboy na yan.
Eh, ako nga ang pinahihirapan niya yun.
Oh.
Eh,
Eh, naiinom nyo naman yung mga maintenance nyo.
kakain naman ako. Eh, kung minsan naman eh, ang hindi ako patulugin ng aking mga alaga at mga nakatabi sa akin, hindi ako makakilos ng ayos. Tatlong pusa akong kilalaki eh, nakadagan sa akin.
Eh, ano gusto, eh, anak ko, kamukha niya, wala na si Digong nyo. Wala na kayong kasakasama.
Eh, si Digong eh, si Digong simula ng pagsampa ko na rito sa Sapang Munti eh, kasakasama ko biglang nawala. Kaya ano, malungkot ako at wala nang tumatahol sa akin, lalo na pag kami dumarating.
Eh, gusto niyo bang magkalaga uli ng aso?
Eh gusto kong mag-alaga uli ng aso, yung matahulin para kung may dumarating, meron man lang tumatahol at merong kumbaga sa ano, may pahiwatig o paalam na may dumarating. Eh ngayon wala.
Eh, kasi mahirap magdala ng tuta dito na parang may pesting na ano eh. May, may peste yata dito, namamatay yung mga tuta eh. Kaya hindi muna kami nagdadala, nagdadala ng tuta sa inyo. Eh, sabi ko nga, siguro ako pwede, aso na siguro dalhin. Yung mag, ano kami sa, mga, sa may shelter ng ano, sa may munisipyo, yung city vet doon. Ang daming mga aso na hindi na kiniklaim ng may-ari. Pwede na siguro yon. Ano, mother? Eh, kung magsasabi kayo, baka gusto niyo nang umuwi sa bahay niyo talaga.
Ha?
Baka gusto niyo na umuwi sa bahay niyo, doon sa San Jose.
Eh naku, hindi. Gusto ko rito kaysa doon.
Oh. <laughs> Eh kasi, kasi, nag-iisa lang kayo dito. Eh, hindi namin kayo puntahan eh.
Kasama ko si Lord. Si Lord ang nag-ano sa akin, ang aking kasama rito palagi, kaya hindi ko siya pinababayaang anuhin, pasalamatan.
Basta pagka ganyang, sabi nyo, pagka ganyan may nararamdaman kayo, sabi nyo agad, at ano, pwede naman kayong, ay, may, may, may makulit na ano, oo, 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 makulit.
Wala.
Yan pa nag-style-style, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Yan ang kapalit ni Digong. Ayan.
Parang aso nga yan, tutong doon. Hihintayin ako at hindi makatawid, hindi makatawid sa tubig.
Hmm.
Hihintayin ako kahit anong oras.
Hindi po yan, hindi po yan si Kote.
Naghihintay ako doon.
Ayan, dalawa, dalawa yan eh. Yung galing sa ospital na inuwi ko dito eh. Yan. Matakaw nga lang. O, paano, mother? Magpaalam na kayo.
O sige, mga, mga ano, mga subscribers ko.
Mga fans nyo.
Ako eh, nangungumusta sa inyong lahat na sana'y tayong lahat ay masasaya. Lalo na magaganda. Hmm.
Eh kasi mother eh, namimiss na kayo at hindi daw nakakapag, wala daw, wala daw tayo na i-upload eh.
Oo nga eh.
Yan.
Hindi na makapag, mag ano, hindi na makapag ano ng madalas dahil ano, nag-uulan.
Busy. Busy kami. Hindi, hindi.
Saka bihira nang magpunta rito itong busy lagi.
Tsaka pa nagluluto ako eh. Hindi, hindi na, hindi na naibablog at ano eh. Mabilisan na ang luto. <laughs> Hindi na, wala nang mga video-video na kukuha-kuha eh. Nakaluto na, tsaka maalala eh. Ayan, magpaalam na kay mother.
Oh, sige na, kumusta sa inyong lahat ha? Mag-iingat tayo pare-pareho. Bye-bye.